Dito ko ngayon sa school ni Salinie. Ayan yung school ni Salinie. Mahaba yung school nila. Taas. Third floor. Sinundo ko kasi siya kasi may ano, kami may puntahan kami. Ayan. Ganda yung school dito, may gate. Yan, yung sa kabilang school, elementary school, dyan sa kabila. Ayaw ko kasi walang gate. Diyan o, kita niyo yung red and white. Yan, school dyan nila dyan. Yan. Yan yung school nila. Ito yung body-body ko. Body-body ko. Na okay na yung body-body ko. Yan. Okay na siya. Sana patuloy na yung ano niya, patuloy na yung okay, patuloy na yung ano niya. Patuloy na yung maging okay siya. <coughs> Ganda yung bulaklak dito. Sunduin ko yung anak ko kasi sinundo ko yung anak ko sa school. Nagpaalam ko sa